Inamin ng Department of Education o DepEd sa budget deliberation ng Senate Committee on Finance para sa seven hundred fifty-six point eight five billion peso na DepEd budget para sa twenty twenty-four na kaya mabuhay ng ahensya ng walang confidential fund. Ito ang naging tugon ni DepEd Usec Michael Poa sa naging tanong ni Senate Minority Leader Aquilino Koko Pimentel the third na kung kaya ba na mabuhay ng DepEd kahit wala one hundred fifty million pesos na confidential fund tulad ng Office of the Vice President. Dahil dito, hinamin ni Pimentel ang DepEd na kung kaya palang mabuhay nang wala ang confidential fund ay ilipat na lamang ang one hundred fifty million peso na pondo rito sa mga mahalagang programa ng ahensya na tinapyasan ng pondo sa twenty twenty-four budget. Sa kabila nito, aminado din si Usec Poa na malaking tulong aniya ang confidential fund para mapadali ang kanilang trabaho at mabigyan proteksyon sa mga paaralan ng mga estudyante, mga guro at non-teaching personnel laban sa mga recruitment ng mga makakaliwang grupo at illegal drugs. Si Vice President Sara Duterte ang kalihim ng Department of Education kung saan sa twenty twenty-four national budget ay humihingi ang ahensya ng one hundred fifty million pesos na alokasyon para sa confidential fund. Sa naturang pagdinig, inamin ni Poa na ang orihinal na pondo na hiling ng DepEd ay nasa nine hundred fifty-three billion peso, pero ito ay binawasan ng, uh, Budget Department at ibinaba na lamang sa seven hundred fifty-six point eight five billion peso kung saan ilang proyekto ng DepEd ang apektado ng budget cut. Kabilang aniya rito yung pagtatayo ng mga bagong silid-aralan na mula sa eighty-six billion peso ay nasa nineteen point six nine billion peso na lamang. Ang mga school furniture na mula sa two point four billion peso ay ibinaba sa forty-four million peso at yung school-based feeding program na dapat ay seventy billion peso ay ginawa na lamang eleven point seven billion peso.
Yung ating, uh, of course, yung new construction. Ang original proposal po kasi natin dyan ay eighty-six billion. Uh, binaba natin ngayon to nineteen point six nine seven billion. Uh, isa pa po yung ating uh, school furniture na noon ang unang proposal po natin ay two point four billion, binaba na po natin sa forty-four million. At uh, meron din po tayo sa school-based feeding program. Ang initial po kasi na gusto natin, may universal tayo at least kahit sa K to three, Key Stage one. Ang ginawa po natin, from seventy billion po yung original proposal, binaba po natin ng eleven point Billion. Ah, hindi na po siya universal for K to three, doon lang tayo sa severely wasted and wasted for K to six. Pero in-extend naman po natin even with the eleven point seven billion to two hundred twenty days yung feeding natin from the current one hundred twenty days, Your Honor.
Giit ni Pimentel, kung ang one hundred fifty million peso na confidential fund ay ililipat sa pagpapagawa ng mga classroom, anim na po na silid-aralan na maitatayo sa halagang two point five million peso kada classroom. Paliwanag naman ni Poa, kaya sila humiling ng confidential fund ay bunsod na rin ng mga kasalukuyang banta sa mga paaralan tulad ng mga recruitment activities, drug-related activities, sexual exploitation at gangsterism. Dagdag pa ni Poa, tulad ng sinasabi ni Vice President Duterte, ipaubaya na nila sa kapangyarihan ng Kongreso ang pagkakaloob sa kanilang ahensya ng confidential fund. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.